may hapon mga igsuon diri sa ebanghelyo nganong naputlan og ulo si John the Baptist tungod sa asawa sa hari nga si Herodias kini manggut si Juan propeta sigig badlong aning duha nga sayup ang inyong kaminyoon kay kini si Herodias asawa ni sa igsuon sa hari So, medyo foul play ang nahitabo. Maunang, gigil sa kasuko o pagdumot si Herodias. Hangtod nakakita, kakita ragyod siya chance. Birthday sa hari, ang anak ni Herodias, misayaw at ubangan sa hari, na impress ang hari, ug at ubangan sa mga bisita. Imagine ha, katunga sa akong gingharian pwede na kong ihatag kung imong pangayoon inday pero ang anak ni konsulta sa mama pero ang mama ni request ipaputol ang ulo ni John the Baptist asa ang kingdom ng katunga mga igsuon diha nato makita na kun, suku ka ita dahil naatay gihimo nga desisyon, ikontrol ta sa atong anger. O kabalo in other words, ang kasuko makapabugo. Do you agree? Yes! Manang mangutan ko ninyo, kinsa ninyo diha ang tungod sa kasuko o pagdumot na kahimog desisyon. Pero ang desisyon, dili na tawhanon, mura na og hayop, irasyonal na ug maunang kun atong tan-awon ang gihimo nga desisyon kapabugo niya or kinsa ninyo diha ang padulong nang mabugo kay naay gidumtan gustong mubalos ug naay plano nga muhimo usa ka pero makapabugo mga igsuon destructive makadaot kaayo ang anger mao nang hinaot paunta wala na ilain pang mga John the Baptist na buutan unta, pero atong maputlag ulo, madamay, tungod lang sa atong mga dinugo ng mga desisyon, tungod kay nadalata sa atong kasuko, o pagdumot, o pagpanimalos. Please, muna atong iampo kung naamanggaling ta anak, Lord. Gahuot akong dughan, Lord, na ako'y gilungtan, na ako'y gikasukan. Gusto kong mabalos, Lord, gahuot akong dughan. Please free me, Lord. Set me free, Lord. Pag ako, gino'o, tabangi ko. Amen. Okay? God bless.